I think I'm, I'm pretty happy with uh, the fight back that we had, especially in the last few minutes. But uh, we'll bounce back next game.
Ka-Express, eto na ang siguradong nakakakaba, nakakayanig. Posible kaya na isalang si Kai Sotto para sa isang laro lang? Kung makapasok ang Gilas Pilipinas sa finals ng FIBA Asia Cup? At kung finals ang pag-uusapan, alam nating lahat kung sinong team ang pinaka-iniiwasan ng Pilipinas sa bracket, ang Australia. Ang twist, kasama pa rin si Kai sa official trip ng Gilas patungong Saudi Arabia, pero bilang supporter lang, hindi bilang active player. Dahil sa kanyang A C L injury, hindi inasahang makapaglaro siya sa tournament. Pero ayon sa ilang sources na malapit sa kampo ng Gilas, posibleng gamitin si Kai bilang strategic presence, isang psychological weapon na pwedeng panggulo sa preparasyon ng kalaban. Isipin mo ito, warm-up day ng finals, biglang makitang naka-uniform si Kai, sumasabay sa shooting drills, nag-stretching sa sideline. Walang announcement kung lalaro siya. Walang official update, pero andon siya, all seven three of him, sa court, kahilera ang Gilas starters. Tiyak magugulat ang Australia at tiyak na babaguhin nila ang game plan nila on the fly. Dahil hindi mo pwedeng ipagsawalang bahala ang presence ng isang legit N B A caliber big man. At bakit ito mahalaga? Dahil sa international tournaments, ang mind games ay kasing halaga ng mismong execution. Kung gamitin man siya ni Coach Tim Cone bilang decoy o bilang surprise sub sa second half o kahit isang position lang sa loob, ang psychological impact ng Australia ay hindi matatawaran. Pero posible ba talaga ito? May loophole ba sa FIBA eligibility? At kung sakaling paglaruin si Kai kahit isang minuto lang, may epekto ba ito sa kanyang A C L recovery? At tatalakayin natin ang posibleng tactical plan ni Coach Tim at kung paanong isang injured na player ay pwedeng maging pinakamalakas na sandata ng Pilipinas sa Asia Cup Finals. Ka-Express, sa tagal nating sumusubaybay sa Gilas Pilipinas, alam nating hindi lang lakas at galing sa laro ang puhunan sa international tournament. Minsan ang pinakamalaking panalo ay nangyayari bago pa magsimula ang game, sa timing at sa tinatawag nating mental warfare. At ngayon mukhang napakabigat na wildcard ang pinipreserba ni Coach Tim para sa pinakaimportanteng laban sa buong Asia Cup, ang finals laban sa Australia. At ang pangalan ng barahang yan, walang iba kundi si Kai Sotto. Yes, Ka-Express, si Kai na kasalukuyang nagpapagaling pa mula sa kanyang A C L injury at kumpirmadong hindi makakalaro sa group stage at knockout rounds, ay sasama pa rin sa team papuntang Saudi Arabia. Officially, supporter role lang ang assignment niya.
Parang kuya ng team, magbibigay ng moral support, tumatayong emotional anchor, pero hindi lang emotional presence ang habol ni Coach Tim Cone. Kung makapasok ang Gilas sa finals, posibleng laban kontra Australia, pwedeng magsuot ng uniform si Kai, sumama sa warm-ups at literal na magparamdam sa sideline. Hindi bilang aktibong participation ng buong tournament, kundi bilang registered player para sa isang potential game appearance. At ang tanong, pwede ba talaga ito? Well, technically, sa ilalim ng FIBA rules, hanggat registered sa final roster at medically cleared kahit limited minutes, walang bawal sa paggamit ng isang player sa isang game lang, lalo na kung may strategic value ito. At kung sakaling pinayagan ng Gilas Medical Team at Management, isang appearance lang ni Kai sa loob ng five minutes ay posibleng makabago sa kabuang momentum ng laro. Ka-Express, para maunawaan natin ang kabuang epekto ng posibilidad na maglaro si Kai sa Asia Cup Finals kahit isang game lang, kailangan nating paghiwa-hiwalayin ang tatlong aspeto: tactical impact, psychological disruption, at medical feasibility. Una, tactical impact. Ang Australia ay isa sa pinaka-prepared and most structurally disciplined team sa buong FIBA Asia Cup. Sa sukat nila, may scoring, may defense, pero ang kalakasan nila ay nasa preparation at film-based adjustment. Gumagawa sila ng detailed scouting report sa bawat player ng kalaban, kaya kung alam nilang hindi makakalaro si Kai, hindi nila isasama ang kanilang defensive coverage. Pero kung biglang may Kai sa warm-up, magpapalit ng tono ang buong game plan nila. Pangalawa, psychological disruption. Ito ang tunay na ginto sa planong ito, ka-Express. Ang basketball ay hindi lang pisikal na laro, ito ay laban ng isipan. Kapag nasanay ka buong tournament na wala si Kai, komportable ka. Pero biglang nagpakita siya sa warm-up, naka-uniform, sumubok ng hook shot, nag-free free throw, nagsiset ng screen drills. Kahit hindi siya ipasok agad, naglalagay na siya ng pressure sa coaching staff ng Australia. Kailan siya papasok? Ilang minutes? O bluff lang ba ito? Ito ang tinatawag nating rotation paranoia, kung saan ang opposing coach ay biglang hindi makagawa ng concrete rotation dahil laging may what if sa likod ng isip niya. Papasok ba si Kai sa end of the first quarter? O sa second half ba bilang spark? Or sa last two minutes para sa clutch rebound or inbound disruption? At pangatlo, medical feasibility. At ito ang delikado, Kai is coming off an A C L-related injury at kung hindi pa fully cleared for five on five full contact game speed, Risky talaga ang kahit isang minuto. Pero here's the thing, hindi ito first time na may player na ginamit sa controlled minutes sa international tournaments. Maaari itong gawin nang hindi fully compromising ang kanyang recovery. Coach Tim is known for calculated risk, at kung merong mang head coach na marunong gumamit ng decoy, mind game at situational substitutions, siya na yon. Hindi ito reckless move, ito ay posibleng pinakamatalinong psychological trap sa buong FIBA tournament. Ka-Express, sa huli, hindi lang ito tungkol sa basketball tactics o injury protocols. Ang tanong na tunay na gumugulo sa puso ng bawat Pinoy ay ito. Kahit injured, kahit isang minuto lang, may halaga ba ang pagpasok ni Kai sa laban para sa bayan? At ang sagot ay isang malakas na oo. Dahil si Kai ay hindi lang player, simbolo siya ng pag-asa sa bawat international tournament na nilahukan ni Kai, sa bawat highlight na pinapanood nating milyong-milyong Pinoy, lagi nating dalangin, sana ito na. Sana ito na ang pagkakataon na makasabay tayo sa pinakamalalakas. Sana ito na ang henerasyon na pwedeng manalo, hindi lang makipaglaban. At kung sakaling pumasok si Kai kahit one minute lang, kahit one possession, anong epekto nito sa kalaban? Siguradong double team agad, adjust ang depensa, babaguhin ang play call. Pero higit sa lahat, anong epekto nito sa Gilas teammates niya? Instant moral boost, instant belief. At kung hindi man siya ipasok, kung bluff lang talaga ang lahat, may halaga pa rin. Dahil ang buong Australia at buong Asia ay nag-a-adjust na sa multo ni Kai. Araw-araw silang magdududa, magta-track ng body language, magbabantay ng substitution patterns, at bawat minuto ng duda ay minuto ng kahinaan. At ito ang Express Info kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo. Don't forget to like and subscribe.